Oh. Tagay tayo, mga kasundot. Mag emperador muna tayo kasi ang emperador talagang napakasarap at maganda sa katawan. Maganda yung ano niya eh, dulot niya, nakakagaling talaga siya. Tulad nito, tagay ko. At magbibigay lang ako ng konting tips sa mga karamdaman na napapagaling ng emperador tulad nito. Ayan. Itong emperador na ito, may mga ibig sabihin yan. Kaya ako, talagang ito yung iniinom namin. Ayan, emperador. <clears throat> Tulad nito, ayan, letter E. Nakikita ba? Ayan. Letter E is epektibo. Epektibong medisina para sa eczema, rheuma, arthritis, diabetes, osteoporosis, at yung pangulo yung R ay rabies. Ayan. Kaya talagang napakagandang inumin tong emperador na ito. Kaya ang sabi rito, lagi nating inumin gabi, hapon, at mapatanghali. Ayun. Kaya ugaliin nating uminom ng emperador, mga katusok. Ayan. So hanggang doon na lang. Ito, may pulutan kaming ano, papaitan to, mga kasundot. Ayan. Tumagay ako, so magpupulutan ako. Ayan. Ay.